Guys, good mo ay good afternoon. Ngayon guys, magluluto <laughs> tayo ng isda. May binili ako kahapon ng ulo ng snapper, red snapper yun. Ang ulo namin yung pangayan guys, ang malaking ulo yan eh. Hmm. Tapos lalagyan natin malunggay. Ayun, nagpapakulo na sila dito ng ano. Ayan. May ano to kuya? Kamatis lang saka sibuyas, bawang. Saka may tanglad. Ayan. May tanglad yan guys. Lagyan na kuya, pwede na. Huwag na nga ano, lagyan ng tumyang eh.
Okay.
Video, ako lang, video mo lang.
Ayoko na mag
Hmm, si kuya.
Ang laki nga.
Eh, isang kilo yan.
Tapos
Tapos yung ano, mahal, yung ano na, fourteen. Dapat malaki. Oh, laki. Ilagay mo naman yung laman mo sa loob. Ilan ba, ilan, ilan ba yung laman?
Ito, one, two, apat.
Okay na yan. Sige na. Okay na yan. Lagay mo na lang. Para mas marami tayong ulam.
Papakuluan na lang.
Bawas, tanggalin mo na kaya yung dalawang laman na yun. Puno na siya eh. Okay, mama, walang laman. Ano? Yan mo na lang. Sige, sige, lagay mo na lang.
Mamaya, dagdagan na natin.
Pwede na. Sige, lagay mo lang lahat. Para may ulam kami. Hapunan. Ay, masakit na masabaw. Yan na, guys. Punong-puno, guys, oh. Ang salad mo. Pinakuluan mo ba? Mga pinakuluan. Ah, kulo na lang yan, guys. Mga ten minutes. Lagay mo na.
Tigas ulo.
Hapon, no? Tanggalin mo muna kayo sa baw. Para kumulo ng ano. Tatapon lang yun kasi yun eh. Kita mo yung ulo. Ayan na, may malunggay na guys, oh.
Yung ulo.
Ito na.
Hmm. Ito na yun.
Pagluto na kayo, lagay mo para ma... Ayan. Ano, yung ulo na sa... Ay, luto na. Ano?
Hmm, luto na.
Yung isa pa. Ano? Ayos na yan.
Hmm. Ayan na. Ito na.
Hmm. Ano lang, may tanglad lang sa lemon. Ayan.
About four.
Ayan, nakanin.
Napanood niyo na to? Lopez.
Nga, mura lang yung ano eh. Yung ulo eh.
That they would never harm us, but tonight, all of that has changed.
Wala pa yung dalawa eh. Tulog eh. Nigel, ikaw, anong kinakain mo? Ha? Nigel?